Water signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Q R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan natin. We have left you hanging. May nang-ghost ba sa inyo? We have wish. And we have trap. So, wish ninyo dito makamove forward na kayo. Pero, trap pa rin kayo dun sa energy kasi. Mm-mm. Ayan o, no closure, no contact, left on red. So, I don't know if wini-wish nyo na bumalik yung taong yan. Diba? Kasi parang feeling nyo kasi di talaga kayo makaka-move forward. Tignan natin ano yung left you hanging. Ano yung ibig sabihin niyan? Clarify natin. So, we have, ayan nga. No? Parang ano, after may malaman sa'yo yung taong to, after makuha niya yung gusto niya, pagdating sa'yo, parang iniwan ka na lang bigla. Ayun yung pinapakita. No? Walang paninindigan. So, sa ano lang to, parang sa saya mo lang siya maaasahan. Pero pag naghihirap na, wala na. Ano yung wish na ito? Travel. So, for some of you po, wish nyo na makapag-travel. I don't know kung nasa malayo ba yung person nyo at gusto nyo ba siyang sundan. Pero meron dito, humihiling kayo na kayo ay makapag-travel. For some of you, pwedeng wish granted na to eh. Nakapunta na kayo dun sa gusto nyong puntahan. We have trap, divination of user. So, yung iba po sa inyo, ayan. Meron ba dito sobrang dalas nyong magpa-read? Alisin na natin yung nanonood kayo lagi ng mga tarot readings for guidance. Pero meron ba dito lagi kayo nagpapa-personal reading na lahat na lang ng gagawin ninyo, tinatanong nyo pa sa card. Nagpapa-read pa kayo. So, may nabablock po na ano ha, na aspect ng life ninyo, kakatanong po ninyo. Kaya, I suggest dun sa mga nagpapa-private reading sa akin, once a month or every three months lang sila magpa-read. Ganon. Or kung iba-iba naman yung tanong nyo, okay lang. Pero wag araw-araw. No? So, ayan, yung iba sa inyo dito. Trap na kayo. Parang addicted na kayo. Sa, yung parang di na kayo makapag-isip. Meron dito. Parang pag hindi kayo nakapagpa-read sa tarot, hindi kayo nakapagpa-read, nababalisa yung iba sa inyo.
Tignan natin. Yun, yun, yun lang naman yung pinapakita sa inyo, ano? Um, water signs. Check natin pagdating naman sa bahay. Sa bahay, spirit guide. Ano yung energy pagdating sa bahay po ninyo? Tignan natin. Kuhanin ko lang yung nalaglag na cards. We have Knight of Pentacles. May nagpapagawa ba ng bahay dito? Yan, pwedeng hindi pa tapos yung house ninyo. At pwedeng nahinto kasi nagkulang sa budget. Yan, wala namang masama doon. Kaysa naman ipangutang ninyo, yung pagpapagawa ninyo, mas mahirapan kayo. Three of Pentacles. May papauwi sa bahay. Yun yung pinapakita rito. So, pwedeng ito ay father mo, pwedeng ikaw to. Okay naman yung energy na pinapakita po, ano. Uh, masaya naman, happy, nagtutulungan naman pagdating sa bahay. Kung merong may mga gusto, pinag-iipunan po talaga. Yun lang yung nakikita ko dito na good energies din, no? Na hindi kayo basta-basta gumagastos, hindi kayo nagpapadala sa tukso. At yun nga, pag may gusto, pinag-iipunan talaga siya. Parang dyan naman kayo nagkakasundo ng mga tao sa paligid mo or sa bahay ninyo. Sa career mo naman, we have death card. Meron ba kaka, ano nyo lang, kaka-hire lang ng iba sa inyo pagdating sa trabaho? We have Page of Cups. Mukhang nag-aabang pa yun. Uh, more on, yung iba sa inyo, parang nag-aabang pa kayo dito ng tawag. Three of Cups, hmm, may isi-celebrate kayo dito. Yung iba po sa inyo na naghahanap ng work, ayan po, magkakaroon na kayo ng trabaho. For some of you, pinakamatagal na is three weeks. Mm-mm. At kung meron naman kayong current job, we have Seven of Swords. Medyo mag-ingat daw kayo ha. Five of Cups. Baka may masabihan ka dito na nag-apply ka sa iba, yung iba sa inyo. Baka isumbong kayo. Kaya mag-iingat po kayo sa mga pinagsasabihan po ninyo, no? Kung kanino nyo man sasabihin yung mga plans ninyo pagdating dito sa trabaho. Kasi meron po dito pinapaamo kayo. Parang ang bait-bait sa inyo. Pero tatry rin naman kayo. Kaya mag-iingat po kayo. Mm-mm. Meron nga dito kumuha ng credits eh. I mean, siya lang yung kumuha ng credits. Alam mo yung ikaw yung naghirap dun sa isang, kunwari sa isang project, pero sa kanya napunta yung credits. Tignan natin pagdating sa negosyo. Kung may negosyo po kayo, we have the High Priestess. Meron tayo ditong the Tower.
Parang may ina-expect kayo dito na pagbabago. We have the Chariot. Or hindi nyo to ina-expect kung hindi. Pinagplanuhan nyo po itong pagbabago na to pagdating sa inyong business. Ready. Ready naman kayo dito. Prepared naman po kayo. Ten of Wands. Ang dami nyong sales ngayong araw na to. Pagod talaga yung iba sa inyo. Pero more on, parang hindi nyo naman mafe-feel yung pagod kasi nga super worth it po, no? Yung araw na to para sa inyo. Mm-mm. Tapos yung mga hindi nagbabayad ng utang sa inyo, ayan, magbabayad na po sila. Water signs. Tingnan natin. Mukhang nahiya na sa'yo. Sa kaperahan, we have Four of Wands. Meron tayo ditong King of Swords. May nag-iisip bang magpagawa ng bahay? Or bumili ng bahay? Bumili ng sasakyan? We have the Star. So, pinapakita kasi dito, kung ano man po yung hawak ninyong pera ngayon, water signs, ay pwede po na makabili na kayo ng dream house or dream car ninyo. Mm-mm. So, ganong, ganong level na. Kaya lang, syempre, ingatan mo daw itong pera na ito. Hmm, tignan mo, oh. Pwede rin, property po ito, baka ide-develop ninyo. Basta something gagastusan po kasi ninyo eh. Pwedeng ano siya, uh, passive income po ito. Ah, yung iba naman sa inyo, itong nangyari, naloko yung iba sa inyo. Kasi we have left you hanging energy here eh. Naglabas kayo ng pera. Nagpagawa ba kayo ng bahay? Tapos yung contractor ninyo hindi tinapos, parang tinakasan kayo. So, yung iba pala sa inyo ngayon, parang nag-uumpisa ulit kayo sa pag-iipon. Check natin yung love life. Spirit guide, kamusta po ang love life ni Ayers, ah, ni water signs? Ayan. We have Three of Wands. Check muna pala natin ang energy. Energy po, spirit guide. So, ayan, pasensya na hindi ko napapakita na binabalasa ko yung card, no? Kasi maliit lang yung table natin. Remain positive. Okay, you're very positive about, some of you L D R kayo. Pero, ayun, nag, hindi kayo nag-iisip ng mga negativities. Iniiwasan nyo po yun as much as possible. No, kahit na ang daming tumatakbo dito sa isipan ninyo. More on positive things yung gusto nyong isipin. We have Eight of Cups. May nanlalamig na kasi dito. Pero positive pa rin yung energy nyo. Kaya nga iba sa inyo nagwi-wish pa kayo eh. Na sana maayos pa. Na sana bumalik yung person ninyo. O sige, tignan natin. Kahit na may paalis ng energy dito. May chance pa ba na bumalik siya? Oh, we have Six of Swords. Nagmo-move on na talaga eh. So, wala kayong mararamdaman na ano.
Yung ka-deal nyo ba kinasal na? Yung iba po sa inyo, water signs, mukhang yung inaabangan nyong bumalik or kausapin kayo, may asawa na. Kinasal na. Kaya yung iba po sa inyo, yun na yung closure na hinihingi ninyo, na hinihintay ninyo towards this person. Parang yung person kasi na yun, feeling niya wala na siyang dapat ipaliwanag sa'yo, lalo na kung alam mo naman na kinasal na siya or meron na siyang family ngayon. Advice po sa'yo. Advice sa'yo, water signs. Basta para sa'yo ito, water signs ha. Hindi ko alam kung ano bang mga signs ang nasasabi ko dito. We have intuitive wisdom. Trust your intuition to guide decisions and reveal deeper truths. Sixth sense, inner knowing, receptiveness. Ay, ano ba? Perceptiveness pala. So, yung iba sa inyo, may alam na kayo. Huwag daw kayo magbulag-bulagan. No? Kahit mahal nyo yung isang tao, kung hindi na siya nakakabuti sa inyo, cut nyo na yung connection. Huwag na kayong umasa. Mm-mm. Ayan o, reveal deeper truths. So, madami kang malalaman dun sa tao na yun. Some of you, kahit hindi nga kayo nagre-research about them eh. Meron at meron kayong malalaman. May mga tao na magpapadala sa inyo ng mensahe or yung iba naman sa inyo through meditation or through your dreams. So, ayan lang po yung mensahe. Ah, siguro, just remain positive na may makikilala pa kayo na tamang tao para sa inyo. Yan lamang po. Maraming maraming salamat and more blessings to come.